Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Sa araw na to, ang topic ko ay WORDS of GOD. Kung hindi ka pinatawad ng ESPIRITU SANTO, maliligtas ka ba? Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan na ang mga aral at salita ni Kristo ay nagmula sa ESPIRITU SANTO, na siya ring inilahad ko dito sa aklat na to dahil yung ESPIRITU SANTO mismo na siyang Diyos na aking sinasamba, na siyang may gawa ng aking katawan at kaluluwa, ang siya ring tumawag sa akin para gawin ang aklat na to, para magbahagi ng Ebanghelyo sa buong mundo, para ipakilala na si Kristo ay anak ng Diyos, siya ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO, sapagkat ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria ay ang totoong Diyos Ama na siyang nagsugo kay Kristo, na siyang pinaglilingkuran ni Kristo, kaya si Kristo ay nagsasalita patungkol sa pangalan ng ESPIRITU SANTO. Sa araw na to, ang topic ko nga ay patungkol din sa ESPIRITU SANTO. Sinabi ni Kristo na TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at tayong mga tao hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Honestly, maging yung katawan ni Kristo ay templo rin ng ESPIRITU SANTO. Ang nagbibigay ng buhay kay Kristo ay mismo ang ESPIRITU SANTO rin, na siya ring iisang Espiritu na nanan sa ating katawan na siyang Diyos na pinaglilingkuran ni Kristo. Sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan ang ESPIRITU SANTO. Tayong mga tao, hindi tayo iiral dito sa mundo kung walang presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Kaya tayo ay umiiral at nabubuhay dito sa mundo ay dahil sa presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. At ang katotohanan, ang katawan na walang Espiritu ay patay. Kaya sinabi ni Kristo, honor God with your body. Sinabi ni Kristo na hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas dahil tayong mga tao, ang nagbibigay ng buhay sa atin ay ang ESPIRITU SANTO. Kapag kinalaban mo, nilapastangan mo ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may gawa ng iyong katawan at kaluluwa, gawa ng kasalanan ng iyong katawan at kaluluwa ay mamamatay. At sinabi ni Kristo na ang kasalanan nga na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan ng ESPIRITU SANTO. Sinabi ni Kristo na mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ng kanyang pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw at marami silang ililigaw ng landas. Sa banal na kasulatan, ipinagbabawal ng Diyos Ang gumawa ka ng rebulto na siyang sasambahin mo sa iyong lupain. Sinabi ng Panginoon, huwag kang gagawa ng rebulto na inukit sa bato o inukit sa kahoy na siyang sasambahin mo sa iyong lupain. Ako si Yahweh, ang iyong Diyos. Honestly, ang ating katawan ay sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. Ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao ay ang ESPIRITU SANTO at hindi ang mga rebulto na inukit sa kamay ng tao. Honestly, ang mga rebulto, nilikha lang yan ng kamay ng tao. Tayong mga tao, nilikha tayo ng ESPIRITU SANTO. Bago pa man tayo isilang dito sa mundo o mabuo sa sinapupunan ng ating ina, ang ESPIRITU SANTO ang nagbigay ng buhay sa sinapupunan ng ating ina. Kaya tayo ay nabuo sa sinapupunan ng ating ina. Honestly, si Kristo, bago pa man siya isilang dito sa mundo, sinugo ng ESPIRITU SANTO ang kanyang anghel na si Gabriel na pumunta kay Birheng Maria para sabihin kay Birheng Maria na si Birheng Maria ay magdadalang tao ng batang lalaki na pangalanan niyang Jesus. At si Jesus ang kikilalanin na anak ng kataas-taasan, dahil ang ama ni Kristo ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. At si Kristo ang siyang sinugo ng ESPIRITU SANTO para magpatotoo at magpakilala sa mga tao na ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa ating katawan na hindi natin nakikita ng mata ay ang ating Diyos Ama na lumikha sa atin, na siyang dapat lang nating sambahin, purihin at ibigin ng higit sa lahat, para yung ating kaluluwa ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Dahil ang mga tao na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO ay silang mga naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Hindi nila sinasamba ang ESPIRITU SANTO sa kanilang puso, isipan at kaluluwa na ang ESPIRITU SANTO ang Diyos na may pag-aari ng kanilang katawan at kaluluwa. Honestly, si Kristo, siya yung nag-fulfill ng kautusan ng Diyos Ama. Si Kristo ay walang kasalanan. Sa pagsunod niya sa kautusan ng banal na Espiritu, kinagalitan siya ng mga bulaang propeta at saling lahi ni Abraham at tagasunod ni Moises. Dahil sinabi ni Kristo na bago pa man umiral si Abraham ay ako na nga. Gusto kong ibahagi sa inyo ang katotohanan na bago pa man umiral si Eva at Adan, Bago pa man nilikha ng Diyos Ama si Adan sa alabok, si Kristo at ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo ay magkasama na nung una pa man dahil si Kristo ay Espiritu at ang banal na Espiritu ay Espiritu rin, ang ESPIRITU SANTO. At ang Espiritu ay Diyos. Kaya sinabi ni Kristo na siya ay anak ng Diyos dahil yung kanyang katawan ay TEMPLO ng ESPIRITU SANTO. At una sa lahat, hindi si Kristo ang unang kinagalitan ng mga saling lahi ni Abraham na mga pari at tagasunod ni Moises, kundi mismo ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa katawan ni Kristo. Yung katawan ni Kristo na sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO ay sinira at winasak ng mga saling lahi ni Abraham dahil hindi nila tinatanggap ang katotohanan na si Kristo ay anak ng Diyos dahil hindi nila naunawaan na si Kristo ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO na siyang lumukob kay Birheng Maria. Sa tingin ng saling lahi ni Abraham, si Kristo ay bastardo at walang ama dahil hindi nila nakikita ang katotohanan na ang ama ni Kristo ay ang ESPIRITU SANTO na nagsugo sa anghel na si Gabriel na pumunta kay Birheng Maria para sabihin kay Birheng Maria na si Birheng Maria ay magdadalang tao at ng batang lalaki at papangalan ng Jesus. Si Kristo ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. At kapag naniwala ka kay Kristo, tinanggap mo ang ESPIRITU SANTO sa iyong puso't isipan na siyang iyong Diyos na may gawa ng iyong katawan at kaluluwa, magiging kaisa ka ni Kristo na ang sinasamba mo sa puso mo na iyong Diyos ay ang ESPIRITU SANTO na nananahan sa iyong katawan. Walang mga bulaang propeta ang makapanlilinlang sa iyo dahil ang ESPIRITU SANTO na parating kasama mo ang magbibigay sa iyo ng karunungan na siya ang iyong Diyos na may hawak ng buhay mo at hindi yung mga bulaang propeta na nagkalat dito sa mundo. Nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO sa kanilang puso na siyang Diyos na may gawa ng buhay nila. Honestly, si Kristo lang ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para ang kaluluwa mo ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Dahil si Kristo ang siyang naging tagapamagitan sa mga tao at sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng ESPIRITU SANTO ang kasalanan ng tao. Honestly, dahil sa mga salita at aral ni Kristo, nakita ko ang katotohanan na ang nagbibigay ng buhay kay Kristo at sa akin ay ang ESPIRITU SANTO. Nung si Kristo ay nakapako sa krus, sinabi ni Kristo, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nauunawaan ang kanilang ginagawa."
Katulad nga ng sinabi ni Kristo, TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao at ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang ESPIRITU SANTO. Yung katawan ni Kristo, templo yun ng ESPIRITU SANTO. At ang nilapastangan ng salinlahi ni Abraham at tagasunod ni Moises ay mismo ang ESPIRITU SANTO dahil winasak nila ang sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO sa krus. At nung ikatlong araw, sinabi ni Jesus na siya ay muling mabubuhay. Honestly, dahil TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang katawan ni Kristo, si Kristo ay nabuhay na mag-uli. Dahil ang ESPIRITU SANTO ang may hawak ng buhay ni Kristo, ay ang siyang nagpapagaling ng may sakit at bumubuhay ng patay. Honestly, si Kristo ay binuhay ng ESPIRITU SANTO kung kaya siya ay nabuhay na mag-uli. At bago pa man umakyat sa langit ang Espiritu ni Kristo, sinabi ni Kristo sa kanyang mga disipulo na iiwan ko sa inyo ang ESPIRITU SANTO na siyang tutulong sa inyo na magpapaalala ng lahat ng itinuro ko. Yung katawan nating mga tao ay TEMPLO ng ESPIRITU SANTO. Yung katawan ni Kristo ay TEMPLO ng ESPIRITU SANTO. Yung mga aral ni Kristo ay nagmula sa ESPIRITU SANTO, kaya yung aking mga sinasabi ay inuulit ko lang din yung mga itinuro ni Kristo na TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. At tayong mga tao hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang dahil ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na nagsugo kay Kristo na magsalita patungkol sa pangalan ng ESPIRITU SANTO ay ang siyang totoong nag-iisang Diyos na dapat lang nating sambahin sa ating katawan. Kaya sinabi ni Kristo, honor God with your body. Ngayon, sa puso mo, kung hindi mo sinamba ang ESPIRITU SANTO dahil mas inidolo mo yung mga pari dito, kung sino mang mga punong ministro na nagkalat dito sa mundo, hindi ka maliligtas dahil hindi ka kikilalanin ng ESPIRITU SANTO na anak niya at kapatid ni Kristo sa Espiritu dahil yung kaluluwa mo ay hindi muling ipinanganak sa Espiritu. Ang tao na pinanganak sa laman, dito lang yung nagmula sa lupa. Pero ang tao na muling ipinanganak ang kanyang kaluluwa sa Espiritu, bago na siyang nilalang ng Diyos. Naging kapatid siya ni Kristo sa Espiritu at magiging sugo rin siya ng ESPIRITU SANTO para magpahayag ng katotohanan, para ipakilala ng ESPIRITU SANTO na nasa katawan ni Kristo na siya ring isang Espiritu na nasa katawan nating mga tao ay ang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo. Honestly, ang pagdating ng Diyos ay narito na. Dahil bawat katawan nating mga tao ay TEMPLO ng Diyos, TEMPLO ng ESPIRITU SANTO, at ang may hawak ng buhay ng buong sangkatauhan ay ang ESPIRITU SANTO at hindi si Kristo. Sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa, sapagkat yung katawan ni Kristo ay TEMPLO ng ESPIRITU SANTO at ang ESPIRITU SANTO ay nananahan sa katawan ni Kristo ay parating kasama ni Kristo. Si Kristo ay Espiritu at ang ESPIRITU SANTO ay Espiritu rin, kaya sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay isa dahil pareha silang Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. Kaya si Kristo ay anak ng Diyos.
Narito na tayo sa huling panahon at maraming mga tao ang sarado pa rin ang isipan na hindi nila nakikita ang katotohanan kung bakit si Kristo nagsasalita patungkol sa ESPIRITU SANTO. Ang layunin ni Kristo ay sagipin ang mga kaluluwang naliligaw ng landas na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO na magbalik loob na sa ESPIRITU SANTO, na magsisi na sila, magrepent, at tanggapin nila ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan at ang ESPIRITU SANTO ang Diyos na may hawak ng buhay nila. Pero kung ang mga tao ay mananatili pa rin mapagmataas at mayabang sa banal na Espiritu, ang kanilang kaluluwa ay mananatili sa kadiliman gawa ng kasalanan na ginawa nila laban sa ESPIRITU SANTO. At sa oras na umalis na ang ESPIRITU SANTO sa kanilang katawan, hindi lang isang beses nila mararanasan ang kamatayan kundi dalawa. Mamamatay ang kanilang katawan at kaluluwa, at dahil hindi nila sinamba ang ESPIRITU SANTO at hindi rin sila pinatawad ng ESPIRITU SANTO, hindi rin sila kinilala ng ESPIRITU SANTO na anak ng Diyos, kung kaya ang kanilang kaluluwa ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama sa langit, hindi sila makakasama ni Kristo Jesus dahil hindi sila pinatawad ng ESPIRITU SANTO. At ang kanilang kaluluwa ay mamamatay gawa ng kasalanan. Mahihiwalay sila sa ESPIRITU SANTO at itatapon ng ESPIRITU SANTO, iuutos niya sa kanyang mga anghel na itapon ang kaluluwang suwail na lumalapastangan sa kanya sa impyerno. Kaya laking pagkasira at pagkawasak ng mga tao na hindi naglalakbay sa Espiritu at katotohanan. Hindi ikinalulugod ng ESPIRITU SANTO na babuyin mo yung sagradong tahanan niya sa kalaswaan at kamunduhan. Maraming mga tao, binababoy nila ang kanilang katawan dahil hayok at uhaw sila sa tawag ng kamunduhan at kalaswaan. Maraming mga tao ang kumakabit na kung kani-kanino at naninira ng pamilya ng may pamilya. At maraming mga tao tulad din na Vice Ganda at Jake Zyrus ang lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO dahil yung kanilang katawan na tahanan ng Diyos, tahanan ng ESPIRITU SANTO ay binababoy din nila sa mga immoral na gawain. Honestly, ang Sodom at Gomorrah <coughs> sorry, ay ginunaw ng Diyos dahil sa mga taong lumalapastangan sa kanya, gawa ng mga bakla din na binaboy yung sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO sa kamunduhan at kalaswaan. Wala yang kapatawaran sa ESPIRITU SANTO. Kasuklam-suklam ang gawa ng mga bakla, tomboy, na sumisira sa tahanan ng ESPIRITU SANTO. Wala yung kapatawaran. Kaya yung sina Vice Ganda, kapag binawi na ng ESPIRITU SANTO ang buhay na pinahiram sa kanila, Yung kanilang mga kataas at kayabangan sa ESPIRITU SANTO ay magwawakas. Dahil yung kataas at kayabangan ng tao hanggang dito lang yan sa lupa. Sa oras na binawi na ng ESPIRITU SANTO ang buhay na ipinahiram sa tao, mamamatay ang tao at babalik ang kaluluwa ng tao sa Espiritu para humarap sa paghukom. At dahil naging mga tampalasan sila, mga Huda sa ESPIRITU SANTO, hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO at dahil doon, ang kanilang kaluluwa ay hindi maliligtas dahil itatapon yun ng ESPIRITU SANTO sa impyerno. Walang kaluluwa na nakahihigit sa ESPIRITU SANTO dahil ang ESPIRITU SANTO ang lumikha sa ating mga tao. Tayong mga tao hindi iiral dito sa mundo kung wala ang presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Ang katotohanan, ang katawan na walang Espiritu ay patay. Kaya sinabi ni Kristo, honor God with your body. Honestly, si Kristo ay bugtong na anak ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO na lumukob kay Birheng Maria ay ang siyang totoong Diyos Ama na nagsugo kay Kristo na siyang ipinahayag ko dito sa aklat na to. Kailangan na ng mga tao na tanggapin ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang ating katawan at tayong mga tao hindi nabubuhay dahil sa tinapay lamang. Kailangan nating tanggapin ang katotohanan ng ESPIRITU SANTO na hindi natin nakikita ng ating mata ay ang siyang totoong Diyos na buhay, na may pag-aari ng katawan at kaluluwa nating mga tao. At ang ESPIRITU SANTO lang na nasa ating katawan ang dapat nating sambahin para maging kaisa tayo ni Kristo sa totoong Iglesia ng Diyos, na ang ESPIRITU SANTO lang ang itinataas na siyang totoong Diyos at Amang Espiritual na may gawa ng ating buhay para ang ating kaluluwa ay maligtas na makapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Narito na ang pagdating ng Diyos Ama, ng ESPIRITU SANTO. Dahil siya ang nananahan sa ating katawan, ang siyang may gawa ng ating buhay. Ang siya ring aalis sa ating katawan kung kaya tayo mamamatay. Ang ESPIRITU SANTO ang Alpha at Omega na siyang Diyos Ama na nagsugo kay Kristo na pinaglilingkuran ni Kristo. Kaya hinihikayat ko rin ang mga tao na tanggapin niyo ang katotohanan sa puso niyo ng ESPIRITU SANTO, ang Diyos na may gawa ng buhay natin, para ang ating kaluluwa ay maligtas na huwag mapunta sa impyerno. Dahil tayong mga tao, ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lang. Pinahiram tayo ng ESPIRITU SANTO ng buhay, ng kaluluwa na siyang Espiritu na nagmula sa Kanya para mabuhay tayo dito sa mundo ng pansamantala. Ang ating kaluluwa ay hindi yan mananatili ng forever sa ating katawan kung kaya tayo mamamatay at lilisan dito sa mundo.
Kung hindi ka pinatawad ng ESPIRITU SANTO, paano mo masasabi na ang kaluluwa mo ay nasa liwanag? Gayong nilapastangan mo ang ESPIRITU SANTO at gawa nun, may pautang sa iyo ang ESPIRITU SANTO. Kapag binaboy mo ang sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO na siyang iyong katawan, dahil sa kamunduhan at kalaswaan, dahil sa mga immoral na gawain, may kasalanan ka sa ESPIRITU SANTO at may pautang sa iyo ang ESPIRITU SANTO dahil winalanghiya mo siya. Ngayon, kung magsisisi ka at alam mo ang katotohanan, kailangan mong itama yung mga mali at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO, patatawarin ka ng ESPIRITU SANTO at maliligtas ang iyong kaluluwa. Honestly, si Kristo ay anak ng DIYOS. Siya ang Mesiya ng ESPIRITU SANTO para iligtas ang kaluluwa ng mga tao na naliligaw ng landas na magbalik loob sa ESPIRITU SANTO para kung lumisan sila dito sa mundo, maging kaisa sila ni Kristo sa langit, makasama sila ni Kristo sa langit dahil ang ESPIRITU SANTO lang ang siyang totoong DIYOS Ama na ipinakikilala ni Kristo. Kaya sinabi ni Kristo, TEMPLO ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. At dapat na kilalanin ng ESPIRITU SANTO sa ating katawan dahil ang ESPIRITU SANTO ang totoong amang espiritual ng ating kaluluwa. Hindi yung mga bulaang propeta dito na nagkalat sa mundo na iniidolo nila ang sarili nila na silang tawaging Father at mga servant daw sila ng Panginoon. Pero walang sino mang tao ang makapanlilinlang sa ESPIRITU SANTO na siyang totoong DIYOS na may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino ang nakikinig sa kanyang mga salita. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino yung naging kaisa ni Kristo na nagpupuri, sumasampalataya at umiibig sa Kanya. Alam din ng ESPIRITU SANTO kung sino yung mga ulupong na nangahas mangaral ng salita ng DIYOS na hindi naman nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO sa puso nila. At hindi nila hinihikayat ang mga tao na magsisi at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO. Alam ng ESPIRITU SANTO kung sino yung mga ipokrito na mga sinungaling na hindi naging kaisa ni Kristo. Ng ESPIRITU SANTO ang ipinakikilala na siyang totoong amang espiritual na dapat sambahin sa ating katawan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!